Sorry ass DJ.
Okay, salamat guys. Happy reshuffle. Yan. Ayan, Sydney, abangan mo yung award ko sa'yo mamaya. Yan, ayan yung ano namin. Ayan, ikaw magbabasa. Yan yung mga kasama namin area, guys. Yan, Area 1, AM Ship. Yan guys, yung mga kasama namin guys para sa reshuffle. So nag konting salo-salo kami guys. Ano guys, ito yung salo-salo na bonding together kahit nagkasamaan ng loob. <laughs> Tapunan ng samaan ng loob nandito sa <laughs> idadaan sa kainan. Yan.
Oy, ito pa ha, sir. O, sa inyo na to. Oy, kay ano, sir?
Yeah. Thank you guys. Thank you sa inyo. Ayan, may pansit, may tinapay.
Walang bulyaso.
Yan, walang bulyaso daw. Yan, pwede matulog sa stretcher. Yan. Kunyari nagpabunot ng ngipin na kangang, yung pala hilik. <laughs> Yan guys, yung mga kasama namin kumakain na guys. So, yan. Peace. Reshuffle na sa amin sa Lunes, kaya ito, nagbanding-banding. Kain pansit. Salo-salo. Ayan guys, oh. Yung dalawa, oh. Wala kaming upuan, so lapagan lang to. Lapagan. Kain pansit. Pampahaba ng buhay. Thank you, thank you, thank you guys for watching my YouTube channel. Thank you, thank you so much. Yan. Shout out. Shout out kay Billy Ridonia. Yan pa, si Romel Juan. Yan. Daming si Romel mamaya, mahakot award. May award din kami mamaya guys. Ayan yung isa guys, so kawawa naman oh.
Oh, gutom na. So wala kaming upuan dito guys, standing position lang muna kasi sanay sa standing to mga to eh. Sanay ito sa mga ano guys eh, yung mga tayo-tayo lang kainan. Ayan. Ay, shout out. Ayan, Jersey oh. Ayan guys, thank you sa blessing guys. Ayan oh, lapag-lapag lang kami. Kain. Ayan oh. Ayan, pansit. Salo-salo.
Got him! <laughs> Got him! <laughs>
Salamat.
Ayan, salamat. Salamat sa inyo guys.
Salamat, sir. Oy, huwag kayong aalis.
Kain muna ako guys, kain.